Live mula sa studio ng DWBL 1242, sumasa inyo ang programang Gabay ng OFW International, the only OFW radio program simulcast in Hong Kong and Singapore, with correspondents from Canada, Taiwan, Malaysia, Brunei, Saudi Arabia, and other countries kung saan namumutakte ang mga OFWs. Gabay ng OFW International. And now, your host, ang tita ng mga OFWs, si Tita Lou Medina.
Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon ay November 10 ba ngayon? 10? November 10, Attorney. At syempre ito po si Tita Lou Medina, 9:30 to 10:30 dito sa Gabay ng OFW International. Makakasama natin mamaya si Attorney Jonathan Villasoto. At syempre, makakausap din natin na sa pamamagitan ng phone si Jonas Rivera. Syempre, ang programang ito ay hatid sa inyo ng OWWA, Overseas Workers Welfare Administration, 3 dekada ng serbisyong tapat at nararapat at ng Employees Compensation Commission or ECC, higit pa sa benepisyo ang binibigay na serbisyo. Standby kayo, 9:30 to 10:30. Makakasama natin mamaya si Labor Attaché Reydeluz Conferido at marami pa tayong topic na pag-uusapan. Pero pabatiin muna natin si Attorney Jonathan Villasoto at naka-standby si Jonas. Ikaw muna, Attorney.
Ay, magandang gabi po sa inyo, Tita Lou, at si Jonas kung nasaan ka man.
May sakit? May sakit?
<laughs> Pagaling ka muna, pagaling ka muna.
Oo, pero nasa phone siya. Pabatiin muna natin, tingnan nga natin kung talaga may sakit o nagsasakit-sakitan lang.
<laughs>
Hello, Jonas! Hi! Jonas, kumusta na? Nasaan ang phone niya? Ang kanyang line? Hello, Jonas! Nasa linya ka? Naputol? Ito naman, naputol? Okay, standby lang po, ano? Makakasama natin mamaya si Jonas Rivera. Pero so, cancel muna yung kanyang topic na inassign ko yung anong business na pwedeng pagkakitaan ng mga OFW ngayong malapit na ang Pasko at bagong taon. Assignment niya yan, pero hindi siya dumating. So, next week na yan. Hello, Jonas!
Hello.
<laughs>
<laughs>
Jonas, kumusta ka na?
Jonas,
Magandang magandang gabi po sa mga nakikinig.
oo nga. Ano ba nangyari sa'yo? Ba't ka, hindi pa malamig ang panahon sa Pilipinas? Nagkakasakit ka na?
Hindi, siguro na overfatigue lang.
Ano naman yung racket mo at na-overfatigue ka?
Nagbigay lang ng talk.
Ah, puro talk-talk na yan. May mga bayad ba yung mga talk na yan?
Talk-talk lang. Wala po.
<laughs> Yung assignment mo, paano?
<laughs>
Nag-aabang pa naman yung RPFC, ang Radyo Pinoy Fans Club.
Oo nga eh, nahiya tuloy ako sa RPFC. <laughs>
Di bale, next week na lang yan ha, kasi nag-like sila at sabi, aabangan namin yung topic na yan.
Yeah.
Yung business para sa mga OFWs na pwedeng pagkakitaan ng kanilang pamilya habang sila ay nasa abroad, lalo na ngayong holiday season.
Yes. I know, I mean, talagang timely sana yung topic natin for tonight. It's just that hindi lang po naging maganda ang pakiramdam ko.
Hindi umayon ang pakiramdam mo.
<laughs>
<laughs>
Oo nga. So anyway, pag-uusapan pa naman natin ngayon, Jonas, yung tungkol sa, of course, yung US election, nakatatapos lang, yung Philippine Ambassador to Kuwait na naintriga sa sexual harassment, at yung experience ko kanina sa GCash ng Globe, kukwento ko yan.
Mm.
Ano yun?
<laughs> Kwento ko na nga, ano, ganito.
Experience mo, Tita Lu, saan?
Hindi, ganito yun. Sige, kwento ko na yan. Kasi pinadalan ako ng pera ng kapatid kong mayaman from Miami, Florida. <laughs> Inutangan ko siya. <laughs> Kausap ko siya sa Skype ng, sabi ko, oy, pera mo nga ako ng $800. Meron lang $800 US dollars. That's equivalent to 40,170 pesos.
Mhm.
So sabi niya, sige, nag-uusap kami, kunin mo na. Pag kanina umaga, nagpunta ako sa Villarica. Na actually, nahiya akong pumasok sa Villarica. Agent pala yun, attorney.
Mm.
Ayoko kasi nakalagay pawn shop. Baka sabihin, baka may makakitang friends ko na nagsasanla.
Nagsasanla si Tita Lu.
<laughs> Kaya nga nakakahiya pala.
<laughs> Mm.
Sabi kasi sa akin, it's either Tambunting or Villarica, basta mga ahente pala yan ng GCash.
Mm.
Yeah.
So, sa farmers, nagpunta ako doon. So, pumila ka pa. Pagdating doon sa counter, sa agent doon, hindi pala pwedeng ma-process ang 40,000 pesos plus. Yung lalagpas sa 40,000, eh 40,170. Sabi ko, ba't di yan nilalagay, pinapaskill dyan? Wala bang sistema? But siyempre, pang OFW tong storya na to dahil kung pamilya emergency, kailangan mo yung pera, nagpadala ng $800, eh katumbas nun sa Pilipinas, Philippine peso is 40,170. Tapos hindi mo makukuha, eh kung nasa hospital yung nangangailangan, emergency.
Emergency, kinakailangan po makuha. Oh.
Aha.
Eh,
<chuckles>
Yeah.
hindi ko daw, hindi, unable to process kasi cellphone ang gamit, yun ang sagot, unable to process. Tapos sabi niya sa akin, agent lang po kami, magpunta kayo sa GCash, sa gateway na nasunog kagabi. <laughs> Buti lang, hindi pa nasunog lahat. <laughs> Sabi, sa gateway po yung office ng Globe GCash, doon po kayo magpunta. Eh di pagpunta ko doon, haba-haba uli ng pila, buti ng aircon, no? Ay, pumila uli ako, siguro pang 17 ako. Eh di nagkukwentuhan kami ni Joel, pila kami. Pagdating doon sa counter, unable to process kasi nga lagpas daw ng 40,000 pesos.
Aha.
So sabi ko, pambira naman kayo, pareho kayo ng isang agent doon. Sabi niya, agent lang po kami, baka doon sa Globe GCash office talaga, baka pwedeng i-process yan kasi main office kayo ng GCash.
So kahit po pala sa main office ay may problema rin, hindi man lang nag-offer ng kung anong assistance ang pwede nilang ibigay dun sa kanilang
At hindi ko alam yung policy na yon.
kliyente. Hindi pwedeng bigyan ng alternative at tama po yun, ah.
Di ba, ang liit naman ng 40,000? Ba't hindi mo pwede i-claim?
Parang outright denial, hindi ho pwede dahil lampas kayo ng 40,000. Parang walang ibang alternative na pwedeng ibigay doon sa customer o sa kliyente.
Eh, ang liit-liit naman yung 40,000. Kaya nga.
Ah.
Tapos, hindi pa, sabi ko, sino po mag-aasikaso nito? Paano ko makukuha yung pera? Sabi, sabihan niyo yung nagpadala na i-split into 20,000.
Hmm. Parang kaya nga po nangyayari, parang yung kliyente, yung customer pa ang gagawa ng paraan para matuloy yung transaksyon.
Oo.
Ibig sabihin, sila ang
Oo.
Kikita.
Sila kikita.
Sabi ko, di gawa mo ng paraan ngayon na split mo, 20-20, hintayin ko na yung 20, bigay mo, tapos hintayin ko yung 20.
Ayun nga,
Eh, yung mga, oo nga, kaya pala hindi sumikat yung GCash na yan.
parang, walang, good customer practice, oo.
Talaga, hindi ko talaga, Globe na yan, no?
<laughs>
Hindi kayo smart.
Lalo siguro nakakainis, Tita Lu, kung
<laughs> Oh.
ilang peso lang yung nag-exceed dun sa 40,000 parang hindi pa ma-dispense, oo.
Yun nga, sabi ko, sige. Yun nga. Kaya nga sabi ko, 40,000, 170.
Parang hindi pa ma-waive.
Sige, sa'yo na yung 170 pamerienda mo.
<laughs>
Eh, hindi rin po pwede yon, sabi. Ano bang klaseng serbisyo? Ang haba-haba ng pila, tapos pera na, naging bato pa.
Mhm.
Pero ano po daw, Tita Lu, ang reason for doing that? Meron ba?
Hindi daw ata inaalaw yon ng 40,000, lagpas ng 40,000. Hindi, wala naman silang reminder. Kung meron man siguro, baka hindi ko mabasa sa liit, no?
Nasa resibo, Jonas, oo, kasi kung minsan, oo, ay ang tawag dun contract of addition pagka nasa maliliit na yung mga parang kinakailangan pang gamitan ng magnifying glass para mabasa.
Eh, hindi ko nabasa. Eh, alabo ba naman ang mata ko?
Mm.
Ito nga ano natin dito, yung technician nagki-click ng mga dapat i-click eh.
Hmm. Mm.
So, ang sana man lang, yung mga ganyang bagay na napakahalaga, pipili ka na, ubos ang oras mo, nakalagay yan, o nakalagay yan sa malaking reminder ba dun sa miss.
Oh, transactions exceeding ganyan, mm.
Kaya nga, para sa, hindi ko
Pero bakit kaya, attorney?
Ha?
alam.
Would that be? Kasi alam ko merong mga ganyan. Kasi yung sa part of the money laundering law. <laughs>
Ante
Hindi, maliit na pera to eh. Sinasabi natin yung 10,000, kunyari mag-abroad ka.
Actually, yun nga nakakapagtaka, Tita Lu. Masyado naman siya maliit para maging part nun.
Kaya nga. So sabi ko, paano kung OFW at kailangan-kailangan na ang pera?
<laughs>
Kailangan pinadala. Actually, hindi ko pa siya kailangan. Eh, mabait yung ate ko. Inutangan ko siya. Wala akong pera.
Hmm.
Sabi, pautang $1,000. Sabi niya, pwede tumawad, $800 na lang. Sabi ko, sige. Siya pa, ako pa may utang na loob. <laughs> Siya pa may utang na loob sa akin. So, sige, pinadala niya. Ang bilis nga. Ang tagal mo naman palang kunin. Ang bilis niyang pinadala kasi nasingil siya. Pero nung kukunin ko na, hindi ko makuha kasi nga dapat daw i-split into 2 or gawing 20-20.
Aha.
Ay, nako, hindi ko alam na, hindi kayo smart, Globe, ha? Hindi kayo smart.
<laughs>
<laughs> Buti pang smart, smart, di ba? Ah. Oh, okay, may sinasabi si Jackie dito. Oo, sige. So, yung assignment mo bukas na lang. Bumati ka na lang.
Yan, binabati ko po lahat ng mga nakikinig ngayon sa Gabay ng OFW at pasensya na po, hindi nyo lang po ako makakasama.
Oh,
Pero syempre, buong buo pa rin naman ang grupo. Nandiyan pa si Attorney Jonathan at ang inyong
hindi. May message ka rito.
Oh, may message ka raw, Jonas, oo.
naglaloka-lokahang, alin po?
Oh, may message ka.
May message ka na dito kay Pearly.
Uy, oo, kay Miss Pearly, get well soon daw mula kay Miss
Oo.
Ayan, salamat po, Ate Pearly.
Pearly, oo, oo.
<laughs> Hi, Pearly!
Hayaan niyo po.
Mm.
Gusto ko talaga mag-get well soon <laughs> kagad.
<laughs>
Oo, hindi maririnig yung boses mo tungkol kay Boy.
<laughs>
<laughs> Wala silang voice over tungkol kay Boy. <laughs>
Eh, attorney, ako yata may kailangan ng loan ng
Ng Pag-ibig ano.
Pag-ibig.
<laughs>
Oo nga, hindi ko, oo nga, babasahin ko. <laughs> Oo nga pala, tungkol sa educational loan ni Boy. <laughs> Hindi ko magets kanina yung
Oo. Ang tuition fee ni Boy at ang bubong.
May sakit si Boy. <laughs>
<laughs> Yung pala yun ako nababasa. Nasaan na Jackie? Wala.
Oo, sige, pagaling ka muna, Jonas, ha?
Yan, sige po, enjoy nyo lang po ang gabi at maraming maraming salamat po sa
Oo.
Ay!
Okay, okay.
mga nakikinig.
Oh, pag may oras, mamaya tawagan kita uli. Magbigay ka ng ano,
Sige po.
Nang iyong <laughs>
<laughs> ng messages.
Okay. Sige po.
Okay, maraming salamat. Yan po si Jonas Rivera, ang ating co-host. At pag mamaya, pag may oras, tingnan natin kung pwede pa siya. Pwede naman tamo buhay pa. <laughs> O sige, babalikan po natin si Jonas mamaya at ma-interview natin si Labor Attaché Ray de Luz Conferido. Saglit lang.
Okay.
Commercial muna tayo. Babalik ang programang Gabay ng OFW International, 9:39 ang ating oras.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho?
Kahit saan panig ng mundo, ang OWWA ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang OWWA ay kaagapay ng OFW sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, OWWA Hotline 833-6992 o mag-text sa 0917-898-6992.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o ECC ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa 899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph o magsadya sa ECC 355 Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
This is Gabay ng OFW International, simulcast in Hong Kong and Singapore. Gabay ng OFW International with Tita Lu Medina.
Legal advice? This is free legal advice. Yes, libre mula sa ating kaibigang attorney.
Okay, attorney, na ba pag-uusapan natin na legal advice ngayon? Kasi last week, meron tayong pinromise na pag-uusapan natin tungkol sa property.
Ay. Tama po yun, Tita Lu. At particular po sa mga kababayan natin na ng ibang bansa para maghanap buhay at naiwan yung kanilang asawa dito.
Mm.
Patungkol po ito sa relasyon ng mga ari-arian ng mag-asawa. O, meron po tayong tinatawag na property relationship. Simula po na maging effective ang Family Code noong pong August 1988.
Mm. Mm-hmm.
Sinasabi po rito na yung isang babae at isang lalaki kapag nag-asawa at wala po silang pinagkasunduan tungkol po sa pamamahala ng kanilang ari-arian, Ang kanila pong mga property na kanilang pag-aari nung po sila dalaga at binata pa ay magiging pag-aari na nilang dalawa.
Kahit isa lang yung kumita doon o yung
Tama po yun. Oho. Halimbawa po si lalaki ay may mga paupahang, halimbawa paupahang mga kwarto, apartment.
nakabili.
At ito po ay pag-aari pa niya nung sila ay mag-asawa. Yung pong oras na magpalitan sila ng tinatanggap mo ba ito si Juana o si Juan bilang iyong asawa, yung pong pagsagot nila ng opo. Kung sa oras na po pagsagot nila ng opo, nagsisimula na po ang kanilang property relationship, tinatawag na absolute community of property. Yan po yung pagkakataon na wala silang pinagkasundo ang ibang sistema ng pamamahala ng kanilang ari-arian.
Kahit po minana.
Ganito po yun.
Kahit minana sa parents ng lalaki.
Pagdating po sa pagpapamana, yung po mga property na yan, kinakailangang maibigay sa kanila bago pa man po sila mag-asawa. Dahil ano man pong maipamana na tinanggap nila nung po sila mag-asawa na, yan po ay tinuturing lamang na pag-aari nung partido na pinamanahan. Halimbawa po, si Juan at si Juana, ay, si Maria at si Juan at si Maria ay nagsasama na po bilang mag-asawa.
Oo.
At nakatanggap si Maria po ay nakatanggap ng halimbawa po yung pong pag-aari ng kanyang magulang ay dinonate na sa kanya. Yun po ay magiging pag-aari lamang ni Maria, exception lamang po kung sinasabi dun sa kasulatan na ito po ay pinapamana ko sa mag-asawa.
Eh kung walang kasulatan, attorney?
Ay, yung po mga donation, kinakailangan po nakasulat yan.
Kasi dami mga Pilipino, hindi naman tayo mahilig, kagaya tayo, hindi tayo mahilig sa last will and testament. O kaya, ay, iba pa yon.
Hindi po yung last will and testament binabanggit natin. Ay, ibig sabihin, hindi po ay yung inilipat na habang buhay pa po yung mga magulang.
Yung,
Pwede pong i-donate yan doon sa kanyang mga anak. So may kasulatan din po yan. So may deed of donation din po yan. So halimbawa po, nakatanggap si Maria ng donasyon mula sa kanyang mga magulang. Pagpalagay na po natin na lupa, ano ho. Kung hindi po nakalagay sa kasulatan na yan na ito ay pinapamana ko sa mag-asawang Juan at Maria, ito po ay pinagpapalagay ng batas na pag-aari lamang ni Maria. Ibig sabihin, may mga exceptions po ang tinatawag nating absolute community of property.
Okay.
Linawin lang po natin, umpisahan po natin, baka po sa mga bago lamang nakikinig, ano ho. Para po doon sa mga nag-asawa, simula po noong August 1988, ang effectivity po ng ating family code. Kung kayo po ay walang ibang sistemang pinagkasunduan tungkol sa pamamahala ng inyong ari-arian, Mag-govern po sa inyong pagsasama yung po tinatawag nating absolute community of property. Sa madaling salita po, Tita Lu, kung anong pag-aari ni babae, kung anong pag-aari ni lalaki, magiging pag-aari na nilang dalawa.
So, ibig sabihin kapag
As a general rule.
oo, kahit na kanino nakapangalan. Usually kasi minsan kapag ang property, minsan nakapangalan lang sa asawa mo, wala yung pangalan mo, so okay lang yun.
Tama po yun.
So regardless of ownership, pareho kayong pwedeng halimbawa.
Kung ano po ang dinalang pag-aari ni lalaki at kung ano po ang dinalang pag-aari ni babae, sa oras po na masabihin nila na tinatanggap ko si ganito, ganito bilang aking asawa, doon na po magsisimula ang kanilang sistema ng absolute community of property.
Kasi maraming OFW na nagte-text sa akin dati na nagpadala sila ng padala ng pera, pambili ng jeep, tricycle, motor.
Pero,
Ngayon, pag naghiwalay sila, hindi na mahabol ng OFW yung mga pinaggastusan niyang, pinadala niyang pera pambili ng mga sinasabi kong gamit.
Kaya nga po yung kanilang kinita, pag-aari po nilang mag-asawa yan, saan po gagamitin yung kanilang kinita? Bilang pagsuporta po sa kanilang, sa isa't isa at sa kanilang mga anak.
So, paano mapoproteksyonan ng batas ang yung karapatan ng OFW? Halimbawa, maghahabol yung OFW, naghiwalay na sila. Ate Lu, yung asawa ko, bumili kami ng sasakyan, pinadala ko, ngayon, inari na niya, inuwi na niya sa nanay niya, paano ko mahahabol yun? Eh ako nagpadala ng pera para pambili nun.
Hangga't hindi po ay yung pong paghihiwalay, kinakailangan din po yung dumaan niya sa husgado. So hangga't wala pa pong tinatawag na judicial separation of property, pag-aari pa po nilang dalawa yun.
Eh kung ayaw paggamit, halimbawa yung jeep, gano'n, sinolo na, dinala na doon sa biyanan niya, maghahabol ka sa korte.
Tama po yun.
Oo, matagal.
Kinakailangan, dapat sapagkat yan po ay pag-aari pa nila. May karapatan pa po sila.
Anong kaso po yun?
Depende po kung gusto nilang maghiwalay, legal separation. And then kung gusto niya ipawalang bisa yung kanilang kasal, petition for annulment.
Aha. Puti, halimbawa, mahal ang abogado, tapos ang pinag-aaway nila halagang 50,000 lang o 100,000 lang. Baka mas mahal pa yung magastos sa abogado kaysa doon sa pinag-aawayang property, di ba? So, di ba, maganda ba na kapag nagpadala ng pera, may remittance resibo na katibayan na nagpapadala siya ng ganong kalaking pera para pag naghabol siya, merong ebidensya na pinaghirapan niya yun sa abroad.
Yan po ay ano man pa, hindi na po kinakailangan. Basta't ano man po ang kinita ni babae at ano man po ang kinita ni lalaki. Lahat po yan ay pag-aari nilang pareho.
Pareho.
Oh, pinagpapalagay po ng batas na pag-aari nila yung pareho.
Oo.
Oh, ano man po ang kinita ni lalaki, ano man po ang pinaghanap buhay ni babae, kaya sa loob o sa labas man ng bansa, pinagpapalagay po yan ng batas na pag-aari dalawa.
Pwede bang ano, para wala nang away, ipangalan na lang halimbawa sa mga anak?
Pwede ba yun? I-request na lang ng ano, para wala na tayong pinag-aawayan. Pangalan na lang natin sa mga anak natin. Eh, matanda na tayo eh.
Yun po yung binabanggit nating donasyon na habang nabubuhay pa po yung mga magulang, pwede na po nilang ibigay ang pag-aari sa kanilang mga anak.
Pwede ba yun?
Yun po yung sinasabi kong isang exception sa absolute community of property. Kapag po si babae o si lalaki nakatanggap ng donasyon mula sa, hindi lang po sa kanyang magulang o kanino man, at nakalagay po sa kasulatan na ito ay pinamamana ko lang sa isang partido, yun po ay pag-aari lamang nung concerned party, ibig sabihin na babae o na lalaki.
Okay.
Isa pa pong exception sa tinatawag nating absolute community of property ay yung pong pang-personal na gamit na dinala ni babae o na lalaki nung siya po ay mag-asawa na.
Halimbawa, mga alahas, pwede po yun?
Pero ang alahas po ay pinagpapalagay din pag-aari nila mag-asawa. Kaya sa mga kababayan po nating OFW, kung may binibili po kayong alahas abroad, hindi po niyan maituturing na pag-aari nyo lang.
Ah.
Pag-aari nyo po yung mag-asawa. Ang binabanggit ko pong personal na yung pong gamit pang babae o gamit pang lalaki. Yan, oh. At isa pa pong hindi kasama sa tinatawag nating absolute community of property ay yung pong pangatlong pagkakataon na kung si babae po ay si lalaki ay byudo o byuda na muli po nag-asawa at meron po siyang pag-aari nung siya po ay nung po sa kanyang dating asawa, sa dati po niyang kasal nung panahong yon, kapag po siya nag-asawang muli, hindi po yun maituturing na pag-aari na noon sa kanyang pong pangalawang pag-asawa.
Oo. Oo. Okay. Alam nyo, ang dami nating natutuhan kay Attorney Jonathan Villasoto.
Yan po ang mga exceptions.
Kung kayo po ay may gustong itanong, 1 week before, <chuckles> text nyo na.
Okay, uulitin ko lamang po doon po sa mga naghahanap buhay abroad, baka po kayo mahilig bumili ng alahas <laughs> at naitago po niyo yan, ano, ay hindi, sasabihin niyo akin lang ito, binili ko na ito abroad eh.
Oo nga. Yung pala pag-aari pala ng asawa.
Pag-aari niyo po ang mag-asawa yan.
Kahit na hikaw yan o perlas, may pakialam pa rin pala yung asawa mo doon.
Tama po yan, relo, ano. Tama po, oho. <laughs>
Talaga, kahit na hindi naman kabongga yung presyo, kahit na hindi naman milyon-milyon.
Lahat po yan, wala pong sinasabing halaga ang batas.
Ganon.
<laughs> Pero lang po ang kanilang damit panloob, ay kanila po yan.
Ito naman, iba naman to, Jack, eh.
<laughs> Pero,
Ito, iba yung tanong kay attorney. Matagal na to, no, isang araw. Gandang gabi po. Ano ba dapat kong gawin kasi, ma'am, nabuntis yung asawa ko na hindi ako yung ama? <chuckles> Baka OFW rin to.
Saan po?
May anak ako, ma'am, babae, at 4 na taon na siya at kasal pa kami. May anak siya dun. So, ibig sabihin, pwede ba niyang idemanda yon kung nabuntis yung asawa, eh nasa abroad, siguro hindi pala siya yung ama. Paano mo malalaman? Papa-DNA ka. Eh, ibang, siguro next, ano natin to, next topic natin to. Kasi pinag-uusapan natin ngayon yung property. So, kahit anong gusto nyo itanong kay attorney, i-post nyo lang sa Facebook ng Gabay ng OFW International. Para pagsamasamahin natin iba't ibang, kunwari, pag-uusapan natin ngayon tungkol sa property, next time tungkol sa family, next episode.
Mm. Partikular po kung ano yung sitwasyon na mag-a-apply sa mga kababayan nating OFW.
Oo.
Mm.
Tama, tama. Kagaya niya, no? Padala ka ng padala sa mister mo.
Mhm.
<clears throat> Tapos nag-tax deal, naghiwalay kayo, tapos bigla ka naghabol.
Pwede pa pong habulin 'yan, mm.
Oo, kaya lang, halimbawa, bumili ng bangka, ng motor, ng bahay, padala ka ng padala, tapos biglang naghiwalay, walang habol, iyak ka.
Mhm. Kaya yung po mga pinapadala ninyo abroad para i-invest po dito kung ano man po ang pinagpundar na negosyo niyan, kung ano man po ang kitain niyan, eh, pag-aari niyo po mag-asawa 'yan, mm.
Wag na lang magpadala. Ay, nako. Anyway, okay, ang ating cellphone number is 0926-617-8082 at o nga pala, si Secretary Baldoz ng Department of Labor and Employment, si Sec Baldoz, Rosalinda Baldoz, ay nagpunta sa Taiwan last week. At pag-uusapan natin, sana medyo pagod siya ngayon. Kakausapin natin mamaya si Labat Ray de Luz Conferido kung ano nangyari. At ang dami ng pictures, ang saya-saya nila. Nakijamming siya with the OFWs, kaya lang di ko alam kung ano nang pinag-usapan nila. So after this commercial, makakausap natin si Labat Conferido at makikipagtsikahan tayo kung ano nangyari. Kasama din si POEA Administrator Hans Cacdac.
Hans Cacdac, mm.
Nakita ko sa Facebook, marami silang nagpicture taking sila, ang daming, ang haba eh, panoramic pa nga yung kuha. Ang daming OFW na talaga yung kuha, nakapaligid.
Nakapaligid, oo.
At talagang tawa sila ng tawa, parang ang saya-saya nung kanilang meeting doon sa Taiwan. So babalik ang programang Gabay ng OFW makalipas ang ilang paalala.